Doc, usually kasi ah, pag bakuna, mga bata eh. Pero pag sinabing adolescent, what age group po ba yung batayan natin at bakit adolescents naman po ang focus ngayon?
Yung pong, ah, adolescent, ang age bracket po nila ay simula ten years old hanggang nineteen years old.
Okay.
Ang ano natin ngayon, kaya, kaya sila may, um, highlight ngayon kasi ito ngang August ay National Adolescent Immunization Month.
Hmm.
So binibigyan din natin sila ng, um, halaga
Mhm.
Tama.
kasi importante rin naman na meron din silang bakuna.
Mhm.
Mhm. Okay.
Okay. Ito, doktora, as- let's assume ano, na ito yung mga anak natin, yung mga apo natin, ah, ay no, kumpleto na ng bakuna noon pang kanilang childhood, noong kanilang, nung sila mga babies pa.
Tama.
So ano ba itong mga dapat na mga re-review sa ating mga adolescent?
Um, sige po. So, i-checklist po muna natin kung ano yung dapat nila na nakuha na mabilis lang. So, isang B C G para
Ano na yan, Doc? Okay.
Mhm.
sa T B, tatlong, ah, five in one, tatlong polio, is tatlong, ah, pneumococcal, dalawang measles, mumps, rubella.
Mhm. Hmm.
Tapos, pag five years old, dapat meron po silang, ah, measles, rubella at saka tetanus, diphtheria.
Aha.
So, ngayon naman, kung nakuha nila po lahat yon, ah, sa adolescents naman, ay ang kada-, karagdagan natin na binibigay ay yung, ah, human papilloma virus vaccine. O yung pong
Mm.
H P V.
pangla-, opo,
Mm.
For girls.
panglaban para sa cervical cancer para sa mga babae. Tapos, ah, syempre, booster pa rin po ng, um, tetanus at diphtheria at saka measles at saka rubella.
Mm-mm. Mm-hmm.
Okay.
Dok, ah, Doktora, isa mo, may pahabol ako, no? What if, Doktora, you know, it's not quite popular, ano, na parang meron pa palang mga bakuna for adults.
Mm.
So, paano kung na, na-skip ito, pwede pa bang habulin?
Correct.
Let's say they're beyond the age na binanggit po ninyo kanina.
Opo, pwedeng-pwede naman po na booster anytime. Ang importante po, may makuha nila yung, ah, mga bakuna.
Mm-hmm.
Wala naman tayong pinipiling edad. Meron lang pong i-, ah, ibang bakuna na dapat hanggang five years old lang, pero may counterpart naman yun na bakuna na pang mas matanda.
Ah, pang-adult.